Torsilyo na naman. So yun mga idol, mga kabambang, panibagong araw, panibagong pagbablog na naman tayo mga idol. Bali ngayon mga idol, day off natin. Sabado ngayon, naisipan ko mag-hunting tayo dito. Kaya lang dito lang tayo sa tabing ilog. Ayan, dito lang tayo sa spot natin. Ayan. Kahit pa paano, may lumulutang naman kahit mga arroyo, mga torsilyo. Minsan nakakadali tayo ng mga Tagalog. May mga dumadaan-daan naman ng mga Tagalog mga idol. Kaya sana pagbigyan tayo ng huli. Sana samahan nyo ako ngayong araw na to. Siyempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit natin yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Bali mga bambang, nakita ko kanina si attorney. Pupunta daw siya. Kuhanin lang niya yung baril niya. Bali, dito din siya pumuputok madalas pagka day off natin. Kaya sana pagbigyan kami ng huli. Sige mga idol, mga bambang, sige, sisilip na ako. Sana makahuli tayo, kahit mga pang-ulam man lang. Sige mga idol, ayan. Hintayin na din natin si attorney. Baka sakaling makahuli din siya mga idol. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya. Pagka may lulutang na at may gagatang, may bibirahin na tayo. Sige mga idol. Stay tuned po mga idol. Yan mga idol, mga kabambang, may naaninagan tayong isa, medyo nakalubog lang. Subukan natin birahin, tingnan natin kung tatamaan mga idol. Tingnan natin kung tatamaan. Bah, ayun, mukhang tinamaan nata mga idol. Tingnan natin kung anong isda ito. Parang torsilyo eh mga idol. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya.
Tinangay. Sakto. Hindi sumabit. Sumabit na. Yun sinasabi ko. Silyo nga. Silyo idol oh. Yan ba?
Magaling kang kupal ka.
Dapat din ah. 1-0.
Wow!
Sapul. Sapul, idol eh. Binatak.
Wow!
Lapad oh. Flower horn oh.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Lapad oh. Sampang medyas. 2-0.
Wow!
Pwede na yan. Flower horn. Dami nakalutang. Flower horn tsaka ano, arroyo. Sapul, idol. Yeah.
Wow!
Lapad oh. Lapad oh. Lapad ng mga flower horn dito. Lalapad ng flower horn ng mga idol oh.
Magaling kang kupal ka.
Kaya mga babang, thank you Lord. Lalapad oh. Daming flower horn dito.
Wow!
Pang ulam na. Prito. Zero.
A few inches later.
Oh, sapul eh. Yan yung ano eh.
Oh, wag ka dyan.
Eh, oh, eh. Diretso eh. Eh, huli mga idol oh.
Kapapalit ko pala naman ng ano ko, ng pansit ko. Nakikita.
Torsilyo. Torsilyo.
Anak ko nga, para maano ko. Eh,
Sa ulo pa, tama. Teka.
oh, nakalabas eh.
Oh, sakto sa ulo eh, no. Torsilyo. <laughs> Sapul sa bunga nga eh, oh.
Ay, ito. Ano? Nakikita mo?
Sapul, oh.
Wala naman ako nakikita.
Naman. Dali, nadali, nadali. Tinangay eh.
Ha?
Sa ilalim eh.
Yun, malaki pala eh.
Tagalog.
Malaki ah.
Hindi, sa ilalim eh. Umaga, yan, Tagalog.
Tagalog talaga. Oh, kita mo yan? Oh, hindi yan po siya. Pati malaki siya.
Dali tayo, Tagalog na naman, oh.
Eh, ganyan sana kalalaki oh.
Oh my God! Wow! Buenas mo naman.
5 fingers din eh.
Oo. Oo, tsaka Tagalog, oh.
Tagalog pa. Oo.
Pababa pa nga yung tama, eh, oh. Di, lubog eh.
Yan sana oh. Saan nakikita mo yan?
Idol, oh.
Ano nakikita mo? Aninag lang.
Hindi, andun talaga siya, kuya. Maano talaga siya. Dumatawid. Kaya lang, medyo lubog. Makita mo puti.
Pwede na!
Puta na itong isda na to.
Naputi ang makikita mo.
Makita mo siya tumatawid.
Marami ba siya? May kasama siya kanina?
Oo, apat eh. May yan. Ay natin ito. Tignan mo kaya, bibirahin ko ah. Ayo. Ay, ang dami ayo.
Ah, hindi naman pala kanto eh.
Makita mo.
Dito ka banda eh. Sabi mo doon kanto. Doon ako sumisilip sa kanto eh.
Ah, sa kantong-kanto.
Oo, yung kantong-kanto. Sabi mo doon eh. Eh, dito ka pala eh. Yan, tinamaan mo.
Tinamaan natin isa ya. Sa pula na may isa ya.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Tilapia.
Oh, ay lang, arroyo nga lang.
Okay na yan.
Arroyo. Pwede na to.
Laki. Oo. Hindi pala kanto siya sabi mo. Eh, putagis ka eh.
Eh, pag ganun eh.
Nasa gitna. O pala, hindi ko makita kahit anong hanap ko. Mataba siya. Yung dyan ba ng kanila, ano, yung fish cage dyan, nagbebenta pala siya ng isda. 100.
Yeah, kakainin niya yan.
100, isang kilo ng tilapia.
Anong Tagalog kuya?
Tagalog, pataba.
Ganun na kaya kalalaki?
Ano ko eh, kay benta to. Nagbili kasi si baby eh. Sabi niya, good.
Paano nila ina-harvest? Sinasalok?
Kaya ko. Si Tony ang sabihan mo.
Ah, si...
Tony ba yun?
Oh, si Tony, anak ni...
Oo.
Anak Engke.
Oo. Kaya, 100.
Pwede na. Eh, malulugi na sa ano niya.
Apat na piraso siguro ang 100 eh.
346 minutes later.
So, yun mga idol. Uwi na tayo. Medyo hapon na din. Medyo nakakainip na din. Pero kahit paano marami tayong nadali mga idol. Sabi ko yung mga gamit natin. Ito nga pala yung mga nahuli natin. Yeah. Hindi mo na itong gamit. Eh, video mo lang. Yung natin gamit natin. Pakita ko sa inyo yung mga nadali natin mga idol. Kahit dito lang tayo pumutok. Dito lang tayo tumira sa pwesto natin dyan sa ilog. Kahit paano pangulam natin. Na tayo. Sama nga natin pala si Kuya Jack. Si Attorney, eh, binigyan na lang niya sa atin yung kanyang huli. Ito. So idol, yung mga nahuli natin. Wow, dami oh. Nadali tayong dalawang flower horn. Ayan, nadali tayo isang arroyo. Ito, nakadali ulit tayo isang medyo malapad na tilapia. Tsaka isang torsilyo. Ito, nadali ni Kuya oh. Torsilyo, dalawang torsilyo na dali niya bali, ayan, mga idol. Bali yung mga nahuli natin. Kahit paano, thank you Lord na din po. Kahit paano, may pang-ulam na naman tayo mga idol. Sige mga idol, update ko na lang kayo.
Sige mga idol, bali maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsama sa aking channel. Sana mga follower, mga subscriber natin na walang sawang sumusuporta, sana patuloy lang po yung pagsuporta. Kahit medyo madalang tayo mag-vlog at mag-video. Magawa tayo ng video pagka na-day off tayo, kaya lang minsan dito lang tayo sa tabing ilog. Hindi tayo nakakalabas ng bukid kasi hindi natin alam yung mga spot doon eh, mga idol. Ayan mga idol, thank you, thank you very much po. Siyempre, kung bago pa lang sa ating channel, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Pakihit na din yung ating notification bell para lagi po tayo update. Sige mga idol, mga kabambang, shoutout nga po pala sa ating mga silent viewer, mga subscriber, follower natin na solid supporter natin na hindi bumibitaw sa ating channel kahit medyo madalang tayong mag-vlog. Sige mga idol, next video na lang po tayo, susunod na pag-hunting natin o day off natin. Sige po, ingat-ingat po tayong lahat. God bless po at bye-bye po sa inyong lahat mga idol. Thank you very much po. Thank you Lord po. At marami tayong nadali. Thank you po. Ayan na.